Kuya, may nang babasto sa akin dun, oh.
Saan doon?
Dun sa may kanto.
Sino mga yon? Yung mga siga-siga?
Oo.
Yun na naman sila, pambihira talaga to. Diyan ka lang ha?
Oo, sige.
Kasi nagsusot ka ng sexy-sexy kaya binabastos ka.
Eh?
Diyan ka lang ha?
Oh, sige.
Uy, ba't niyo binabastos yung kapatid ko? Hindi niyo ako kilala, no?
Ah! <laughs> Good, ah.
Oh. Wala na, nilinis ko na.
Wala, thank you, ah. <laughs> The best ka talaga.
Susunod, mag-ingat-ingat ka dyan sa mga kanto. Maraming mga siraulo dyan.
Oh, sige, sorry na.
Nanggigil ako sa'yo ha.
Oh.
Sasayangan ng bala, mahal ang bala ngayon.
<laughs>
O sis, tanungin lang kita para naman marinig ng mga tao galing sa bibig mo kung bakit gusto mo matutumawak ng baril.
Ano lang, na-curious lang ako kung anong feeling na magpaputok ng baril.
Siguruhin mo ha.
Oo naman, experience ba?
Baka may ibang plano ka.
Uy, wala ah. <laughs>
<laughs> Ayan mga katapang, ang daming bala akong dinala. Yan. Bali, one fifty ka ano to bala. So ayan. Limang bala to ha.
Sige.
Oh. Oh, dali. Ito ka. Handa ka na? Sige. Galing! Tinapon yung mga sinayop. Inaalagaan ko na nga yan, tapos tinapon lang. Papakitaan kita ng ano ha, shooting skills ko.
Oh, sige.
Ito yung mga ginagawa ng mga shooting expert. Limang bala lang, limang bala. Limang bala. Pag magaling ka na, magagawa mo itong ginagawa ko. Ganyan na, no? Kailangan may belt tayo dito kasi wala tayong belt. Ayan, kung may bala yun ha. Oh. Lagay ko dyan ha. Pak. Dapat may belt dito eh. Ganun yan, oh. Ganun, oh.
Hmm, angas.
Pak. Oh, nakalabas yun dito. Yung dali, nakalabas.
Oh.
Ganyan. Dahil wala tayong belt, lagay ko dito.
Hoy! <laughs>
Ganun lang yan. Yan, oh. Ayan, ah. Timer. three, two, one.
Ah, galing! <laughs>
Diba? Ganun lang yan. Di siyempre, dahil baguhan ka pa lang, kailangan mo muna mag-standing firing position. Kasi kailangan ay yung balance mo muna yung binabalance mo.
So, yun mga katapang, tapos na kaming mag-firing. So, ibalik na natin tong baril sa, ano, sa precious na lagayan. <laughs> Ayan, pauwi na kami mga katapang. Tapos, mga forty bullets ata yung na, naubos ko. Wow! Alam ko na kung anong feeling ng magpaputok ng baril. Napaka-satisfying and thank you sa kuya ko kasi pina-experience niya akong mag-firing kahit busy siya.
Ang bagal mo, ano? Diyan ka ba titira sa firing range?
Kuya, kailan tayo babalik?
Babalik! Pina-experience ka na siyang bis, gusto mo na bumalik agad?
Oo, napaka ano eh, napakaangas mag-firing eh.
Alam mo, mura yung bala eh.
Ay.
Alam mo ba yung nakasastin ngayon?
<laughs>
fifty thousand! Charot lang.
Grabe naman yun kung fifty thousand.
<laughs> At least alam mo na kung paano magpuputok ng baril ngayon.
Mm-mm.
Kamusta naman yung experience mo?
Ganda naman, maayos naman.
Where's naman yung pageant?
Maayos naman. Kasi ang ganda ko naman. <laughs>